Good news, galing na tayo sa doktor natin, kay Dr. Ramoncito Tria, one of the best doctors in the country. The cardiologist, ha?
Cardiologist.
At yan ang nag-train, pati yung dati kong <laughs> doktor sa Heart Center, kung saan na-operate ako sa puso in 2010. So, may bonus years na tayo na 14 years thanks to science and to good heart operation. So, the good news is, sabi ni Dr. Tria, na after interpreting yung findings natin sa stress test natin, cardio stress test, ay okay daw. Siyempre sabi niya, normal na lalabas dyan na meron thickening of the heart veins, yung bena ng puso kumakapal na. Ang danger kasi, June Castro at Taytay, ang danger sa amin na na-undergo na ng stent or angioplasty operation ay yung, 'di ba, binuksan na ng stents yung micro balloon, parang robot na kasi tayo, meron na tayo mesh na nasa wall lining natin.
Angioplasty.
Kung yun nabarado ulit at hindi na yun malagay ulit ng wire mesh na micro wire mesh na nagkakahalaga ng 200 to 500,000 <laughs> pesos isa. <laughs> Anim tayo meron nun, ay ang bagsak natin ay kwan na, bypass na. Na ayoko talaga kasi bibiyakin <laughs> talaga ako. Whereas yung stents, mahal nga, million-million nga, pero idadaan lang yung catheter sa singit mo. Yun lang, medyo sa akin Johnson & Johnson yung kwan, yung brand. Kaya medyo mahal siya kasi imported pa. Kumpara sa bypass, kukunin lang yung bena sa paa mo. So, kaya lang sa bypass, ang tagal ng recovery, parang simula ka ulit sa simula pa yung maglakad, meron ka pa therapy, ganon-ganon. So, siguro mga 1 year nyo ako hindi makikita or <laughs> 6 months kung magpa bypass tayo. So, yan ang kinatatakutan natin na kasi danger, kwan rin yun. Yung angioplasty or paglagay ng stent through catheter, pwede 1 year, 1 day, 2 days, 1 to 2 days or 3 days lang yun, procedure na yun. After 3 days, pwede ka na umalis sa ospital kung wala namang complication at mababa yung kwan, mababa yung risk. Pero itong bypass, pwede kasi parang titigil yung puso mo diyan eh, momentarily. So pwede <laughs> hindi na gumalaw ulit. <laughs> Tepok ka na. Goodbye bat na. So the good news is, syempre, mas magaling <laughs> magaling talaga yung doktor ko. Sabi niya, hindi, hindi ka na kailangan ng further test. Yung nakita nila na barado, kwan pa naman siya, benign. Yung parang hindi pa naman siya doon sa level na delikado ka na matepok. So sabi niya, tuloy-tuloy lang, sabi niya, less stress, tuloy-tuloy lang yung exercise, tuloy-tuloy lang yung pag-iwas sa mga matatabang pagkain, sa karne. In fact, puro seafood na si Bat halos. Weekend na lang tayo nagmi-meat. Pagkatapos, more vegetables and fruits. So, yun lang. Mas iigtingin lang natin. In fact, ngayon, after that, binisita namin yung anak namin sa Ateneo to tell him the good news, ay naglakad-lakad rin si VAD doon para lang tuloy-tuloy pa rin yung exercise natin kahit in the middle of the meeting with or lunch with my son. So, ibig sabihin na ito, siyempre, tuloy, wala, dahil nabigyan tayo ng parang second life, siyempre, mas lalo tayo mag-iingat. Siyempre, hindi na rin tayo pwede bumalik doon sa old level natin na nagpo-post tayo with the team ng 5 to 6 vlogs daily na kasama ng tatlong beses na live. Siguro ganito na rin tayo ngayon, mga isa, dalawa, tatlo, pero pwede pa rin na kaya pa rin natin mga isa, dalawa kada araw. Or kung kwan talaga, kung medyo na-stress tayo, kahit may mga araw ipapasa natin. Pero what is good is that tuloy ang laban, tuloy ang advocacy natin kasi papasok na po tayo ng 2025 elections at delikado talaga kasi nakita ko nga yung post ni yung dating senatorial candidate na hindi natin sinuportahan na si Attorney, I forgot his name, sandali, titingnan ko. Si Luke, si Attorney Luke, na parang binanatan niya yung mga tatakbo ngayon ng mga artista na sabi niya na kwan daw yun na sa kwan kay Robin Padilla. <laughs> Biro nyo, anong batayan ni anong kwan nila, anong example ginagawa nila si Robin Padilla. Kumbaga, nakita nila, hindi lang si Robin Padilla, si Luke Espiritu pala, si Luke Espiritu. Sabi niya na na-inspire sila kay Robin Padilla at kaya tatakbo na si Philip Salvador, si Willie Revillame, pati si Quiboloy, pati siyempre siguro si former President Rodrigo Roa Duterte, pati si siyempre tatakbo ulit sila Bato. So hindi na siguro sila Philip Salvador, baka marami pang artista tatakbo dyan kasi nakikita na nila na talagang marami na talagang bobotante. Kaya happy naman si VAD na with this finding, ibig sabihin, tuloy-tuloy talaga yung advokasya at programa natin to educate the voters to yan ang contribution natin sa inang bayan, and that is to educate the voters para hindi na nila iboboto itong mga kandidato who are taking advantage of the stupidity ng mga botante by running into office knowing that their popularity alone at hindi yung qualification nila or hindi yung track record nila na makatao, may mga NGO na tumutulong sa tao. Wala sila ganun. Basta lang tatakbo ako dahil popular ako at basta tatakbo ako either sa partido ni Duterte o partido ni Bongbong Marcos. So iyak na naman tayo after the 2025 election nung na-realize natin na wala rin pala nagbago. So at least with the finding ngayon, at least mas nabigyan ng parang clearance ni si VAD ni Dr. Ramoncito Tria na tuloy-tuloy ang vlogging. Although, syempre, hindi na talaga tulad ng dati na medyo Medyo kwan na rin tayo, yung pipiliin na natin yung mga importante talaga na issue to vlog at hindi na tulad noon na ang dami nating issue na kinokomentahan po sa 6 to 7 posts a day. Pero ang maganda nito, wala naman tayo, hindi tapos na yung 6 to 7 posts daily, pero tuloy pa rin yung mga very important posts lang. At yung nga, I would like to bring attention dito sa sinabi ni Kwan, sa sinabi ni Luke Espiritu. Ito yung siya na natalo na kandidato ng Bukluran ng Manggagawang Pilipino. Attorney siya.
Pero ideal sana for ano.
Ha? Attorney siya at sana naman kung tatakbo ulit, wag na natin biguin, tulungan na talaga natin. Sabi pa kanya, nagkaka-realignment sa dalawang camp yung mga kriminal. <laughs> Siyempre, both camps naman puro kriminal kasi sa kampo rin ng Bongbong Marcos, dinala rin nila si Jinggoy Estrada at si Ramon Revilla. So, <laughs> alam naman natin, may mga kaso yan sa pork barrel scam. Sabi niya, nagkaka-realignment na sa dalawang camp yung mga kriminal. Di ba? Kampo ng Bongbong Marcos at kampo ng Duterte. Ang karakter nila ay wala silang keme sa pagiging undemocratic. Wala silang keme sa pagpatay, pagnakaw. Wala silang keme sa wealth accumulation lang ng mga mayaman. At least walang hypocrisy, di ba? Sabi niya. So, ang magiging opposition ngayon ay si Duterte. Si Marcos ngayon ang administrasyon. At doon ngayon mag-divide ang camp. At ang sahol-sahol na talaga niyan kasi yung mga ang liit ng letter nitong <laughs> manifestasyon niyan, kapag ganyan na yung political arena natin, ang manifestasyon niyan ay ang mga politiko na mga mediocre din, mga clowns na wala naman real alternative. So yun, sakit. Ang sakit, kumbaga, di ba, meron tayo na encounter na news recently. Okay, pasensya na, nawala tayo. So, Gumagalaw na rin yung Partido Federal ni President Bongbong Marcos at nakita man natin kahit nilangaw ng mga malalaking politika na nandun na kay Marcos ay gumagalaw rin yung PDP Laban, although drinap na nila yung Laban kasi ang pinaglalabanan nila pera at kapangyarihan. <laughs> At hindi sila mahuli ng ICC. Yun lang pinaglalaban nila. So, sabi ni Kwan, sabi ni Luke, wala na bang alternatibo? Sila-sila na lang at puro mga mediocre, mediocre. Ibig sabihin, mga mediocre, hindi magagaling. Kumbaga, contest ito ng mga tamad, ng mga palpak, ng mga corrupt, at saka ng mga kriminal. Yan na naman tayo sa 2020, 2025 election. Ya, ganyan na naman. Kaya I'm very happy na tuloy pala ang laban ni Bat kasi kung siyempre kung sabihin kailangan tayo ma-operate ulit, siyempre mga one year tayo magre-rest niyan. Pagbalik natin tapos na <laughs> yung May election. <laughs> Nanalo na yung mga kriminal, corrupt at palpak. Kaya sabi ni Luke Espiritu, Attorney Luke Espiritu, kaya na-encourage din yung mga wala naman i-offer except yung kanilang kasikatan para i-try. They try to become public officials. Like sino ngayon ang magiging senador? Ang mga possible na tatakbong senador, si Willie Revillame, si Philip Salvador, na-inspire sila kay Robin Padilla. So yan, ang sakit talaga guys, ang sakit. Papayag ba kayo dyan? Kaya please again, share this vlog. And by the way, sorry, sorry. Kasi nandito yung sa mind ko si Luke. I just want to thank you kasi I think what happened was really a miracle. I think God intervened. At I think God helped us, and of course with your prayers na okay si Vat at kagabi nga hindi tayo na halos nakatulog kasi, well, siguro medyo ito rin problema kung minsan sinusubukan <laughs> natin interpret yung mga nakikita natin ng mga laboratory result. Ginoogle ko at doon sa Google parang sinasabi na malapit na ako mamamatay. <laughs> Kaya nung binisita ko yung building ko sa Quezon City, parang nag-goodbye na ako sa building ko. <laughs> So, hindi pa pala, kwan pa tayo. Tulad ng sabi sa iba ilan sa inyo, but marami ka pang laban, kwan.
gagawin, ha? Marami ka pang laban na masusurvive. So ganun nga, and thank you very much. Thank you everyone. So yun, na tuloy-tuloy tayo, tuloy-tuloy ang laban natin, lalo na papasok yung 2025 election. Ngayon na tuloy-tuloy ang vlogging natin, hindi naman sa rami, kundi sa importanteng issue lang talaga. Gagawin na natin regular issue to update you about political developments na kung sino ang tatakbo, tulad yung sinabi ni Luke, ito nga si Luke Espiritu, dahil binigo na natin siya, inabandona natin siya, hindi natin siya tinulungan lahat. Duda ako kung tatakbo pa ito ulit ngayon. Kumbaga, pwede niya sabihin, bahala kayo sa buhay niyo. Anyway, ako naman, attorney naman ako. I can survive with my law practice. Bahala na kayo, magugutom kayo dyan. Dahil hindi naman kayo marunong bumoto ng tamang kandidato na yung tutulong talaga sa inyo. Yung ibibigay yung pera sa pagtayo ng mga ospital, sa pagbaba ng presyo ng mga bilihin, hindi yung may pera ang gobyerno nilagay naman sa Chacha na 27 billion. At may pera nga ang gobyerno nilagay naman yung 450 billion, 400 or half a trillion para sa mga pet project ng mga congressmen at senator at mayors na hindi naman audited kasi okay, humihina ulit yung signal, guys. Pero yun lang ang gusto ko sabihin na VAT is back. Iyak na iyak na naman yung mga trolls natin. Meron pa mga trolls sinabi dyan na VAT. <laughs> Sabi niya, i-review mo na yung buhay mo, parati mo binabanatan yung mga Duterte, mamatay, mauna ka na pala sa kanila. So, <laughs> iyak na kayo <laughs> ngayon kasi andito pa rin si VAT at kuwan pa rin, binigyan tayo ng another chance. Nagkamilagro tayo kasi medyo delikado naman sitwasyon natin, guys, kasi tulad nga in-explain ko kanina, yung angioplasty, hindi siya gaano ka-invasive, hindi bibiyakin yung chest mo, bubuksan, pero ang lifespan niya is 4 to 7 to 4, 15 years lang, eh tayo 14 years na. So medyo takot na rin ako baka kuwan na nabarahan na ulit yung mga bena, yung limang bena ko na noon 90% black pero nabuksan ng mga micro stents na imported from America. So Sa sinabi ng doktor ko, okay pa rin ang mga yun. Hindi pa rin delikado yung pagkabarado sa, may barado, pero hindi naman yung barado na mamamatay na tayo bukas o itong taon at hindi kailangan ng operasyon. So that is really, really good. Thank you, Lord. Thank you, Lord, and thank you everyone for praying for VAD. It's your prayers. Ang dami nyo kanina na who joined me online, and ang dami nyo kanina who told me that you are praying for me. Yun talaga. I was really, kaya I went online kaninang umaga. Wala sana ako balak, pero nung nandun na ako sa bahay namin sa Quezon City, I decided na wala naman mawala. I will bring the issue to you so that you will be my prayer warriors, and indeed, indeed, you were my prayer warriors, and indeed, God helped us. God performed a miracle, and thank you very much for praying for me. Hanggang dito na lang po muna tayo dahil pabalik na kami sa old house sa kwa namin, sa bundok, sa summer house namin, at mawala na tayo ng signal sa pag-usap sa kwan kasi bundok yun. But I just want to thank you all and for praying for me. I really believe that tama yung decision ko to bring my condition to you so that you will join me in prayers, kasi the more people praying for me, the better, no? At I think God answered our prayers, your prayers, my prayers. So thank you very much, everyone. So hanggang dito na lang po muna tayo kasi mawala tayo ng signal. Please share this good news and also tell your friends to join us in our electoral reform advocacy. Tuloy-tuloy ang laban. Siyempre, magpahinga rin tayo in between, pero siguro mga 1 to 2 vlogs a day will not be harmful naman kung kaya. Okay? So thank you very much, everyone. I really appreciate your support and prayers for me. And thank you, Lord, for everything. Mucho y mas gracias a todos.